Ano ba ito? Ayan na.
Sir Mike ba? Kaya yan.
Naka-open na yata yung ano.
Mula sa Bato Central School, magandang araw sa mga ginigiliw naming mag-aaral ng ikalawang baitang. Ito ang inyong paaralang panghimpapawid, Radyo TNA, Talakayan ng Edukasyon. Kasama ninyo sa edukasyon, saan ka man naroon. Ako si Teacher Ana.
Ako naman si Teacher Mike.
Umaasa kami na kayo ay nasa komportableng lugar habang nakikinig sa ating broadcast sa loob ng 30 minuto.
Kumusta naman kayo mga bata? Ang lahat ba ay nakapag-agahan?
Magaling! Sa panahon ng pandemya, Teacher Mike, kailangan nating palakasin ang ating resistensya. Handa na po ba kayo mga bata? Ikaw, Teacher Mike, handa na bang matuto sa ating aralin ngayong araw?
Oo naman, Teacher Ana. Alam kong handa na rin ang mga mag-aaral sa ikalawang baitang. Hinihiling namin ang gabay ng mga magulang o tagapangalaga na maaaring tumulong sa ating mga mag-aaral. Inuulit namin, ang patnubay ng magulang o tagapangalaga ay kinakailangan para sa ating aralin ngayong araw.
Ngayon naman mga bata, siguraduhin hawak ninyo ang inyong Module 1 sa Araling Panlipunan. Ito ay patungkol sa mga pakinabang na nabibigay ng kapaligiran sa komunidad.
Inuulit ko, ang ating aralin sa Araling Panlipunan 2 ay mga pakinabang na nabibigay ng kapaligiran sa komunidad.
Buksan natin ang ating module sa pahina 2 sa bahaging suriin. Inuulit ko, pahina 2 sa bahaging suriin. May mga larawan tayo na makikita. Ano po ba, Teacher Mike, ang iyong nakikita sa mga larawan?
May nakikita po ako, Teacher Ana, na mataas na bundok, mga puno ng niyog, at malawak na taniman ng palay.
Ganoon din ang nakikita ko, Teacher Mike. Kayo ba, mga bata, ay ganoon din ang nakikita? Mahusay, mga bata! Nakikita ba ninyo ito sa inyong komunidad o lugar? Magaling!
Ngayon mga bata, ano kaya ang naibibigay na pakinabang ng ganitong kapaligiran sa mga nakatira rito? Magaling! Matutunghayan natin mamaya kung ang ating sagot ba ay tama o hindi.
Sa oras na ito, buksan ang module sa pahina 5 sa bahaging tuklasin. Inuulit ko, pahina 5 sa bahaging tuklasin. Tayo ay magbabasa ng isang maikling kwento. Gusto ba ninyong makinig ng isang kwento? Mahusay! Ikaw, Teacher Mike, handa ka na bang magbasa ng kwento?
Siyempre naman, Teacher Ana. Ano ba ang dapat nating gawin kapag nakikinig ng kwento? Tama! Gagamitin ang tainga upang pakinggang mabuti ang kwento. Ang kwentong ating babasahin ay pinamagatang Ang Pamayanan ni Ami na isinulat ni Charity B. Garcia.
Inuulit ko, mga bata, ang kwentong ating babasahin ay pinamagatang Ang Pamayanan ni Ami na isinulat ni Charity B. Garcia. Simulan na natin, Teacher Mike. Alam kong handa na rin silang makinig.
Ang mag-anak nila Ami ay naninirahan sa lungsod Calapan. Bagaman ito ay isang lungsod, may mga komunidad dito na malapit sa baybaying dagat. Sa komunidad na ito nakatira sina Ami. Ang paligid nila ay karagatan. Makikita mo ang maraming bangka sa tabing dagat. Ito ay pag-aari ng mga naninirahan dito. Ang ama ni Ami ay isang mangingisda. Madaling araw pa lamang ay umaalis na ito kasama ng iba pang mangingisda mula sa kanilang komunidad upang manghuli ng isda. Ang mga huling isda ng ama ni Ami ay dinadala sa palengke at pinagbibili sa mga tindera ng isda.
Kapag maraming huling isda, ginagawa nila itong bagoong o kaya ibinibilad sa araw upang gawing tuyo. Ang bagoong ay inilalagay nila sa malinis na lalagyan at dinadala sa mga tindahan. Gayon din ang ginagawa nila sa mga isdang tinuyo. May mga kapitbahay sina Ami na ginagawang tinapa ang mga isdang nahuhuli. Ang mga tao sa lugar nina Ami ay hindi na bumibili ng kanilang ulam sa palengke, bagkus ay sila pa ang nagbebenta. Minsan may mga dumarayo sa kanilang lugar upang bumili ng isdang bago.
Troso at pagmimina ay hindi nakabubuti sa kapaligiran kung ito ay ginagawa ng sobra. Para sa ikalimang larawan, makikita natin ang isang komunidad na nasa lungsod. Ano ba ang karaniwang makikita natin sa ganitong komunidad? Magaling! Bigyan mo ang iyong sarili ng 5 bagsak. Sabay-sabay nating basahin ang nakasulat sa tabi ng larawan. Ang mga tao naman sa lungsod ay nakagagawa ng mga produkto na bunga ng kanilang mga pangangailangan. Ang mga damit na nakikita natin sa mga mall, mga masasarap na pagkain, at serbisyo na ibinibigay sa mga tao ay nakatutulong upang magkaroon ng kabuhayan ang bawat mamamayan sa kanilang komunidad. Muli, balikan natin ang iba't ibang komunidad na ating natalakay. Magbigay ng ilan. Binabati ko kayo, mga bata, dahil inyong natandaan ang mga komunidad na ating natalakay.
Dadako naman tayo ngayon sa pahina 9, sa bahaging pagyamanin, Gawain 1. Uulitin ko, pahina 9 sa bahaging pagyamanin, Gawain 1. Siguraduhin hawak ninyo ang inyong lapis at papel.
Alam kong handa na ang lahat. Piliin sa loob ng kahon ang angkop na komunidad na inilalarawan ng bawat pangungusap. Isulat ang wastong titik ng tamang sagot sa sagutang papel. Isulat ang A kung komunidad sa kabundukan, B kung komunidad sa kapatagan, C kung komunidad sa lungsod, D kung komunidad sa tabing dagat, at E kung komunidad sa industriya.
Bilang isa, napaliligiran ng tubig ang komunidad ng Silonay sa lungsod Calapan. Ang mga tao dito ay malayang nakahuhuli ng iba't ibang klase ng isda tulad ng tulingan at maya-maya, alimango at iba pang yamang dagat. Magaling! Ang tamang sagot ay titik D, komunidad sa tabing dagat.
Bilang dalawa, malawak ang lupang taniman sa komunidad ng Victoria Oriental Mindoro. Nagtatanim ang mga tao ng gulay at prutas tulad ng lansones at rambutan na kanilang pinagkakakitaan. Mahusay! Ang tamang sagot ay titik B, komunidad sa kapatagan.
Para sa ating bilang tatlo, ang komunidad na ito ay bagsakan ng mga produktong nagmula sa iba't ibang komunidad. Dito matatagpuan ang mga pagawaan ng tsinelas, patahian ng mga damit, at pabrika ng mantika. Kahanga-hanga! Ang tamang sagot ay titik E, komunidad sa industriya.
Bilang apat, pagtutruso ang pinagkakakitaan ng mga naninirahan sa komunidad na ito. Mula sa mga malalaking punong kahoy na nakukuha nila ay nakagagawa sila ng bahay, mesa at iba pa. Mahusay! Ang tamang sagot ay titik E, komunidad sa kabundukan.
Makikita sa komunidad na ito ang maraming istruktura o gusaling gawa ng tao. Dito makikita ang mga mall at gusali ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan tulad ng DepEd, DOST at NBI. Pag-oopisina ang kadalasang trabaho ng mga tao rito.
Magaling! Ang tamang sagot ay titik C.
Handa na ba kayo, mga bata? Ngayon, maaari na tayong magsimula. Gumuhit ng isang malaking puso at isang malaking bituin. Sa loob ng puso, gumuhit ng 5 larawan ng mga bagay na makikita sa iyong kapaligiran. Sa loob naman ng bituin, isulat ang pakinabang nito sa inyong kapaligiran. Gawin mo ito sa inyong sagutang papel.
Bilang paglalahad sa ating ginawang gawain, ano ang mga pakinabang na naibibigay ng kapaligiran sa ating komunidad? Napakahusay, mga bata! Isa sa makikita natin sa ating kapaligiran ay ang komunidad sa kapatagan. Nakapagbibigay ito ng trabaho sa mga magsasaka sa pamamagitan ng pagtatanim at pagbebenta ng mga gulay, prutas at pag-aalaga ng mga hayop.
Ikalawang bilang, sa kabundukan nakukuha ang mga mineral tulad ng ginto na ginagawang alahas. Tama! Masayang mukha ang tamang sagot.
Ikatlong bilang, sa lupa nakukuha natin ang ating kinakain tulad ng palay, gulay at iba pang halaman.
Ilang buwan na yung bunso? Ilang buwan na yung bunso?
Magaling! Masayang mukha ang tamang sagot.
Para sa ikaapat na bilang, walang pakinabang na nakukuha ang komunidad sa kapaligiran. Mahusay! Ang tamang sagot ay malungkot na mukha.
October pinanganak.
Panlimang bilang, ang mga produkto ng komunidad ay galing sa likas na yaman. Magaling! Masayang mukha ang tamang sagot.
Sama sa bukol yung
Bilangin natin ngayon ang score ng inyong nakuha.
dumikit na dun.
Mainam naman at marami ang nakakuha ng mataas na score. Dahil diyan, bigyan ninyo ang inyong sarili ng 5 bagsak. 1, 2, 3, 4, 5.
Bilang panapos na gawain, sabay-sabay nating tingnan ang pahina 15, ang karagdagang gawain. Inuulit ko po, pahina 15, karagdagang gawain. Pakinggang mabuti ang panuto ng mga bata. Mga bata, iguhit ang sariling kapaligiran sa isang bond paper at isulat ang pakinabang nito sa inyong komunidad.
Ang inyong output ay mga bata ay mamarkahan ayon sa rubric na nakasaad sa inyong module. 5 puntos ang pinakamataas at 1 ang pinakamababa base sa mga